Nitong nakaraang dalawang buwan, lalong tumapang at naging agresibo ang Ukraine sa pag-atake nito sa Crimea. Kita mo, itinuturing ni Putin na lifeline ang Crimea para sa kanyang pananakop ng Russia. At kung mawawala sa Russia ang Crimea, hindi lang ibig sabihin nito ay pagbagsak ng pananakop na ito, kundi pati na rin ang pagbagsak ng rehimen sa Moscow. Iyan ang dahilan kung bakit ginagawa ng Ukraine ang makakaya para putulin ang koneksyon ng Russia sa Crimea. Nitong unang bahagi ng Hulyo, nakita nating tinarget ng Ukraine ang Kerch Bridge. Nakita natin ang mga underwater drone na dumiretso sa haligi na sumusuporta sa tulay na itinayo ni Putin na nag-uugnay sa mainland Russia at sinakop na Crimea, na isa sa pinakasimbolikong bagay na ginawa niya. pitumpu porsyento ng kagamitang militar ng Russia ay dinadaloy sa mga linya ng tren, hindi sa pamamagitan ng tulay. Kailangan ni Putin ang land bridge na nag-uugnay sa Russia papuntang Crimea. Ngayon, tinatarget na ng Ukraine ang mga tren sa land bridge na yon. Pero bago natin talakayin ang detalye ng mga pag-ataking ito, pag-usapan muna natin kung bakit ito ginagawa ng Ukraine ngayon. Bakit matindi ang pagtutok ng Ukraine sa Crimea ngayon? Heto ang karagdagang detalye mula kay General Jack King.
May pagbabago rin ng momentum sa loob ng Ukraine. Ito ang mga impormasyong natatanggap ko mula sa mga source sa Ukraine. Ang desisyon ng Pangulo na ipagpatuloy ang pagbibigay ng suportang militar sa Ukraine, lalo na ang pagdagdag ng mga Patriot batteries na kailangan nila para mapigilan ang mga missile na siyang pinakamapaminsalang bagay na kinakaharap nila sa pag-atake ng himpapawid ng Russia. Parang naging malaking tulong iyon para sa kanila. At pati na rin ang katotohanang may mahigpit na mga parusa at taripa na naghihintay kung hindi susunod ang Russia. Sa tingin ko, mas mabuti kung mas maagang marating natin yon. Hindi ko nakikitang magbabago ang Russia sa ginagawa nila.
Mayroong
May pagbabago ng momentum na nangyayari sa Ukraine. Maganda ito, ngunit ayaw kong palakihin masyado dahil may malalaking hamon pa rin silang kinakaharap.
Kita mo, nitong mga nakaraang linggo, may lumalabas na pattern. Kung titingnan mong mabuti ang mga pag-atake ng Ukraine na nangyayari laban sa mga himpilan ng tren ng Russia. Una ko itong napansin nang ituro ito ni Jason J. Smart at makikita mo ito sa mapa. Kung titingnan natin ang dilaw na linyang ito, iyan ang linya ng tren na ginagamit ng Russia para suplayan ang mga rehiyong sinakop ng Russia sa Ukraine. At ang mga supply na iyon ay ipinapadala sa lahat ng rehiyon na kasalukuyang kontrolado ng Russia, kabilang na ang Crimea. Ngayon, syempre, ginagamit nila ang Kerch Bridge. Pero mahalagang tandaan na pitumpu porsyento ng mga supply militar na dinadala sa lahat ng mga rehiyong ito ay dumadaan talaga sa mga linya ng tren. Kaya ang pag-atake ng Ukraine sa mga junction ng tren ay talagang nagpapabigat ng husto sa mga linya ng lohistika ng Russia. Ibig sabihin, humihina ang mga frontline.
Tandaan ang sikat na kasabihan dito. Ang infantry ang nagpapanalo sa labanan, pero ang lohistika ang nagpapanalo sa digmaan. Kaya naman tinatarget ng Ukraine ang lohistika ng Russia para masigurong hindi na kayang suplayan ng Russia ang mga tropa nila sa frontline. Siyempre, mahirap itong gawin, pero ito ang layunin ng Ukraine ngayon. Muli na namang inatake ang riles ng tren sa Russia kagabi na nagdulot ng pagkaantala sa pagpapatakbo nito, ayon sa ulat. Nangyari ang mga pag-atake ng drone sa gabi sa iba't ibang rehiyon sa Russia. Narinig ang mga pagsabog sa Volgograd, labindalawang pang rehiyon at sinakop na Crimea. Inaangkin ng Russia na umano'y nakapagpabagsak sila ng siyam na put siyam na drone. Mahigit pitumpu na flight sa paliparan ng Pulkovo ang nakansela o naantala. Naapektuhan ang mga tren sa istasyon ng Zuboto sa rehiyon ng Volgograd dahil sa mga pag-atake ng drone sa Russia ngayong araw. Sinisi ng mga opisyal ng Russia ang pagbagsak ng mga piraso ng drone sa rails. Nakita sa mga larawan ang usok ng apoy malapit sa istasyon. Ilang mga tren na bumibiyahe ng malayo ang naantala ng ilang oras. Ngayon, may napaka-interesanteng kwento na siguradong magpapasaya sa inyo. Nagagalit ng husto ang mga state media ng Russia sa mga drone attack ng Ukraine. Hindi dahil sila ang inaatake o kung ano paman. Ang Ukraine ay tumitira lamang sa mga militar na target, hindi tulad ng Russia. Galit na galit ang media at mga elitista ng Russia dahil nakakansela ang mga flight nila. Nakakatawa lang ang reaksyon nila. Pero bago iyon, may isa pang kawili-wiling kwento ako tungkol sa mga Ruso na tumatalikod kay Putin. Parang hindi pa sapat ang mga drone ng Ukraine. May ilang mamamayang Ruso na tumatalikod sa rehimen ni Putin dahil tutol sila sa digmaan na ito at aktibong sinasabotahe ang mga linya ng lohistika ng Russia para tulungan ang Ukraine. Narito ang ulat. Bago magsimula, i-like at i-subscribe muna sa ibaba. Ang iyong like ay makakatulong sa amin maiparating ang katotohanan tungkol sa digmaan sa mas maraming tao. Simulan na natin. Sinira ng pro-Ukraine partisans ang mga riles ng tren sa Volgograd region ng Crimea na sakop ng Russia. Ipinapakita ng footage sa inyong screen ang pagsabog mula sa sabotahe na iyon. Sinabi ng mga partisan na pininsala nila ang isang relay panel na nagbibigay ng komunikasyon at kontrol sa pagitan ng mga tren sa railway hub sa Maxim Locomotive Depot. Ang hub ay mahalagang ugat para sa paghahatid ng kagamitan, gasolina, tropa at armas sa puwersang Ruso sa timog at silangan ng Ukraine. Layunin ng mga partisan na sabotahin ang operasyon ng artilyeriya sa pamamagitan ng paglimita sa supply ng bala at pagbawas sa pag-atake ng mga Ruso. Ayon sa grupo, ang pagkabigo ng roulette na kagamitan ang nagdulot ng malaking abala sa trapiko ng tren na nakaapekto sa lohistika ng militar, pagpapalipat ng tropa, at paghahatid ng bala sa front lines. Tayo ay tumpak at hindi kompromiso.
Ang pag-atake sa lohistika ay pag-atake sa puso ng makinarya ng digmaan ng Ruso. Sa Crimea, di umano'y sinabotahe ng grupo ang roulette panel sa distrito ng Lenin malapit sa Yuvoro, na nagdulot ng pinsala sa bahagi ng riles ng tren na konektado sa Crimean Bridge at isang mahalagang ruta ng supply na nag-uugnay sa peninsula at mainland. Dahil sa pag-atake, natigil ang daloy ng mahahalagang supply ng militar sa frontline. Malinaw na masama ang mga pag-ataking ito para sa Russia, lalo na sa mga pagkalugi nila sa frontline nitong mga nakaraang linggo. Kung ako, kung ako ay mahilig tumaya, tatayaan ko na ang mga sakit ng ulo ni Putin na may kinalaman sa Crimea ay magsisimula pa lang. At ang dahilan kung bakit ko ito nasabi ay dahil may isa pang grupo ng hacker na sumira sa mga sistema ng pamahalaan ng Crimea at nagnakaw ng halos isang daang terabytes ng mga lihim. Ang isang daang terabytes ay sobrang dami. Pero bukod pa doon, ito ay mga mahalagang classified na impormasyon na ayaw ng Russia na makita ng kahit sino, lalo na ng mga Ukrainian na hacker. Ayon sa ulat, isinagawa ng mga cyber specialist ng militar na intelihensya ng Ukraine ang malakas na operasyon laban sa mga autoridad ng Russia sa Crimea na sinakop nito. Ayon sa mga pinagkukunan ng intelihensya, tumagal ng ilang araw ang cyber attack at naparalisa ang buong digital na infrastruktura ng administrasyon. Nagsimula ito sa isang malakas na D DoS na pag-atake na nagpatumba sa mga serbisyo ng gobyerno ng Occupy. Habang kumalat ang takot sa Crimea at nagmamadali ang mga teknisyan na tukuyin ang pinagmulan ng aberya, nakapasok na ang mga Ukrainian na hacker sa mga elektronikong account ng tinatawag na mga autoridad. Pero simula pa lang iyon. Isang daang terabytes ang nanakaw. Mga sistema ang winasak. Nakuha ng Ukrainian Defense Intelligence ang access sa mga pangunahing digital na sistema ng Occupy. Hindi ako tech expert, kaya hindi ko alam ang kahulugan nito. Pero malamang ito ay mga importanteng sistema na ayaw ng Russia na ma-access ng mga Ukrainian. Sige, tuloy tayo sa ulat. Sa loob lang ng dalawang araw, mahigit isang daang terabytes ng classified na impormasyon ang na-download. Kabilang sa mga dokumentong top secret, ang datos tungkol sa mga pasilidad militar at ang mahalagang logistics para sa pagsusuplay ng mga tropang Ruso. Pagkatapos ng operasyon, sinira ng mga intelligence specialist ang lahat ng administrative servers ng Occupy sa parehong regional at district na antas. Epektibong nawalan ng access ang mga estrukturang ito sa kanilang mga dokumento, database, at panloob na komunikasyon. Panik sa Moscow, kaguluhan sa Crimea. Kaya oo, maaari pa tayong mag-asahan ng mas maraming pag-atake sa Crimea at laban sa mga militar na mananakop nito. Ito ang buong eksklusibong footage mula sa sinakop na Crimea na ipinakita sa simula ng video. Ang mga air defense na nakikita sa video ay Russian, ngunit sa buong clip, minsan lang sila nagtagumpay. Makikita rin ang dos-dosenang drone sa loob ng Crimea. Kaya panoorin natin.
Ngayon naman, talakayin natin ang sitwasyon sa loob ng Russia. Kung sinusubaybayan ninyo ang aming mga video nitong mga nakaraang araw, alam nyo na ang Ukraine ay patuloy na umaatake sa loob ng Moscow at Saint Petersburg, dalawang pangunahing lungsod sa Russia, at ang mga flight ay nakakansela ng ilang oras at libo-libo ang mga pasahero ng eroplano na na-stranded sa paliparan. Ngayon, linawin ko lang ang isang bagay. Hindi tinatarget ng Ukraine ang mga gusaling sibilyan tulad ng ginagawa ng Russia sa Kiev. Hindi tinatarget ng Ukraine ang mga residential apartment building o mga pasilidad ng paliparan. Ngunit makikita na tinatarget ng Ukraine ang mga military facility, pabrikang sumusuporta sa war machinery ng Russia at maging ang mga logistic hub na naghahatid ng kagamitang pandigma ng Russia. Kapag may mga drone sa himpapawid, hindi makalipad ang mga eroplano. Pala, tumutula iyon dahil dito, nahihirapan ang mga pasaherong Ruso. Sa katunayan, mabilisan akong nagkalkulasyon kahit hindi ako magaling sa mapa. Ayon sa aking kalkulasyon, halos sampu porsyento ng mga flight sa Russia kahapon ang hindi nakalipad dahil sa pag-atake ng Ukraine. Malinaw na malaki ang epekto nito, lalo na sa mga elitistang nagpapatuloy sa araw na parang walang nangyayari. Nais nilang magkunwari na parang ang pananakop ni Putin sa isang malayang bansa ay hindi walang saysay. Gusto nilang mamuhay ng normal, pero hindi nila magawa dahil sa mga desisyong ginawa ni Putin. Kaya ngayon, nagagalit na sila sa state television at sinasabi kung paano ito maaaring magdulot ng pagbagsak ng rehimen ng Russia. Iyan ang layunin ng Ukraine. Kaya pakinggan natin ang ilang luha mula sa Russian Propaganda Television Network.
Ang Ukraine at lahat sila, sinusubukan nilang mag-udyok ng kaguluhan dito. Bakit sila nagdudulot ng kaguluhan sa ating mga paliparan sa gitna ng panahon ng bakasyon? Bakit sila nagpalipad? Hindi ko nga alam kung ilang drone pero napakarami sa Sochi sa Sirius ngayong linggo. Anong klaseng mga target militar ang meron sa Sirius?
Isa lang itong malaking paaralan. Ang siyam kong anak ay nagpalipas ng gabi sa hallway habang ako ay nasa Moscow noong panahon na iyon. Tatlo naming anak, dalawang pamangkin na nakatira sa amin, at mga inaanak at kamag-anak na dumalaw para sa tag-init. Lahat ng siyam na batang iyon ay natulog sa sahig sa hallway. Bakit ginagawa ito? Ano ang estratehiyang militar dito? Iisa lang ang estratehiya upang gawing mga taong karaniwang walang pakialam sa nangyayari na hindi kumakampi sa mga bata ng Donbass. Ah, marami ang mga ganoong tao. Yung sinasabi ko ito ng walang paghuhusga. Hindi naman kailangang maging politikal ang lahat. Magkakaiba ang mga tao. Layunin nitong gisingin at itulak sila sa politika ngunit sa kabaligtarang direction. Kaya mas nagiging mahalaga sa kanila ang kakayahang makalipad papunta sa isang bakasyon kaysa sa kinabukasan ng bansa. Ang kinabukasan ng bansa ay nakasalalay sa resulta ng espesyal na operasyong militar. At kasama sa kinalabasan na iyon ang pangangailangang tanggapin na minsan kailangang matulog ng mga bata sa hallway. Minsan hindi tayo makakapunta kahit saan at baka kailangang kanselahin ang bakasyon. Sinusubukan nilang talunin tayo, kaya natatalo tayo sa ating mga sarili tulad ng nangyari ng dalawang beses noong ikadalawampu siglo sa simula at sa dulo nito sa kasamaang palad.
Samantala, dahil sa mga pangyayaring ito, gumuguho ang ekonomiya ng Russia. Iminumungkahi ng mga miyembro ng parlamento, ministro at opisyal ng Russia na pagbawalan ang kanilang mga mamamayan mula sa pagpuna sa mga opisyal. At sa pagkakataong ito, hindi na ito tinatago. Lantad na lantad na ito. Sino mang pumupuna sa mga produktong Ruso at serbisyo ay dapat pagmultahin. Iyan mismo ang panukalang batas na kanilang isinusulong. Wala nang pagtatago sa gusto nilang makamit. Heto ang ulat.
Mukhang lumalakas ang gana ng mga miyembro ng parlamento ng Russia sa pagbabawal ng mga bagay. Ayon sa Komsomolsky Pravdu, inais ng State Duma na magpataw ng multa sa mga nagdidiskredito sa mga Rusong produkto at serbisyo. Ito ay inisyatiba ni miyembro ng parlamento Nikolai Novichkov na nagpapaliwanag. Ang discreditation ay ituturing na mga pampublikong komento na layuning maliitin ang lakas ng mga gumagawa sa Russia kumpara sa mga dayuhang kakumpetensya. Kung makatwiran naman ang kritisismo, ayos lang yon. Gaya ng paliwanag ng miyembro ng parlamento, mahalaga ang konteksto. Hindi maganda ang pagsasabing masama ang lahat ng longganisa sa Russia. Pero kung sasabihin mong masama ang isang particular na longganisa mula sa isang tindahan, ayos lang iyon. At kung ipapaliwanag mo kung ano ang masama dito, si Andrei Karpov, Executive Director ng Association of Retail Traders, ay hindi nabibilib. Sabi niya, parang ang layunin ng inisyatibong ito ay patahimikin ang lahat. Sa halip na pagbabawal, mas mabuting pagandahin ang kalidad para sa mga mamimili. At si Georgy Fyodorov, presidente ng Aspect Center for Social and Political Studies, ay nagwakas, mali ang inisyatibong ito. Mahalaga ang kritisismo para mapahusay ang kalidad. Kung hindi ka magbibigay ng komento, ibig sabihin ay perpekto na ang lahat. Kawili-wili. Ibig kong sabihin sa lipunang Ruso, kabilang na sa media ng Russia, ang ideya na kailangan ng kritisismo para mapabuti ang kalidad ay may mahigpit na hangganan. Hindi ito umaabot halimbawa sa Pangulo.
Walang kritisismo kay Pangulong Putin or sa espesyal na operasyong militar ng Russia sa Ukraine na makikita sa mga pahayagan.